Mga magulang, ang pagdadalamhati sa inyong mga puso ay hindi panlilinlang, ito ay isang banal na panawagan. Isang banal na kalasag, di nakikita, ngunit di matatagos, ay makukuha para sa inyong mga anak. At ngayon, iaaktibo ninyo ito. Guni-gunihin ang inyong mga minamahal na nakabalot sa isang gintong kaliwanagan, nagniningning, puno ng sigla ng maylalang, isang kuta na di mababasag, mga anghel, mga bantay sa langit na may mga tabak na apoy ay nakapalibot sa kanila, pinoprotektahan ang bawat hakbang, bawat pangarap, bawat buntong hininga. Damhin ang banal na proteksyong ito na pumapaligid sa inyo habang inilalapat natin ang celestial na balabal na ito sa kanila. Sa kapangyarihan ng kataas-taasan, ipinag-uutos natin ang kaligtasan. Sa walang hanggang salita, ipinahahayag natin ang pagliligtas. Sa dugo ng Kordero, inaaktibo natin ang di matitinag na kuta. Pagkatapos ng panalanging ito, isang alon ng ginhawa, isang walang kapantay na kapayapaan ang pupuno sa inyong kaluluwa at ang inyong mga anak ay sasailalim sa isang bagong banal na pagbabantay na makikita sa kanilang mga mukha at sa kanilang mga landas. Isang masamang pana ay ipinalabas laban sa inyong pamilya, ngunit ipinahahayag sa akin ng Panginoon na ang panalanging ito ay nagiging pana na tumatanggi dito. Ang pana ay babalik sa nagpakawala nito. Ito ay hindi isang karaniwang sandali. Ang Banal na Espiritu ay nag-organisa ng sandaling ito ng pananampalataya, isang pagtitipon kung saan nagsasama ang langit at lupa upang pagpalain ang inyong tahanan. Ang salita ng Diyos sa Awit 91, versikulo 11 ay nagtitiyak, sapagkat sa kaniyang mga anghel ay iuutos niya ang tungkol sa iyo upang ingatan ka nila sa lahat ng iyong mga lakad, isang awit ng di matitinag na pagtitiwala sa mga panahong may napanganib na dumarating, isang sinaunang deklarasyon ng pananampalataya sa banal na proteksyon. Ngayon, ang pangakong ito ay tumutunog para sa inyong mga anak na nahaharap sa mga modernong panganib, nakikita at di nakikita, na tinitiyak ang gayunding banal na katapatan, kung paano napanatili ang Israel sa ilang at sa mga labanan sa pamamagitan ng pakikialam ng mga anghel. Ang inyong mga anak ay ang espiritual na Israel, mga tagapagmana ng gayunding tipan ng sobrang likas na proteksyon sa kanilang mga paglalakbay. Ang salitang Hebreo para sa ingatan dito ay hindi lamang nagpapahiwatig ng pagbabantay, ngunit ang pagpapalibot sa kanila ng isang di matatagos na pader, isang aktibong proteksyon.
Ito ay isang direktang banal na utos sa mga mensahero sa langit, isang paglalaan ng kapangyarihan para sa kumpletong kaligtasan ng inyong mga anak. Nauunawaan ko ang pagkabalisa na pumipiga sa inyong dibdib sa bawat balita ng panganib. Ang takot na bumubulong sa dilim, ang pag-aalala na nananakaw ang tulog kapag sila ay naliligaw. Nadarama ninyo ang inyong pananagutan at kung minsan ang kawalan ng kakayahan sa harap ng mga banta na nakapatong sa kanilang kawalang kasalanan at kinabukasan, masasamang impluwensya, mga panganib sa lungsod, mga patibong sa digital o maging ang kanilang sariling mga panloob na pakikibaka. Ang sakit na ito ay totoo. Ang takot na ito ay mauunawaan, ngunit hindi ito ang inyong huling hantungan. Ang banal na proteksyon ay hindi isang abstract na konsepto, ito ay isang tunay na presensya. Ito ang ika-anim na pandama na nagpapahintulot sa inyong tumawag sa tamang oras. Ito ang di maipaliwanag na pag-iwas sa isang paparating na panganib. Ito ang puwersa na nagtutulak sa kanila na sabihin na hindi sa harap ng presyon. Kumikilos ang Diyos sa mga detalye, sa maliliit na pagkakatulad na sa katunayan ay mga banal na interbensyon. Nakikipag-usap siya sa pamamagitan ng kapayapaang pumupuno sa inyong puso pagkatapos ng panalangin at sa karunungan na gumagabay sa inyo. Ang paglalakbay ng proteksyon ay nagsisimula sa pagsuko. Kilalanin na hindi kayo maaaring nasa lahat ng dako, ngunit ang Diyos ay kaya. Unang hakbang, panalangin sa umaga. Isumuko ang inyong mga anak sa Panginoon tuwing umaga bago nila simulan ang araw. Ikalawang hakbang, tiyak na panalangin. Banggitin ang mga takot, ang mga kahinaan, at humingi ng banal na proteksyon para sa bawat isa sa mga ito. Ikatlong hakbang, buhay na salita. Turuan sila at ipahayag sa kanila ang mga bersikulo ng proteksyon, ginagawang bahagi ng kanilang buhay ang salita ng Diyos. Ikaapat na hakbang, pagbabantay at pagkilos. Manalangin para sa pagkilala upang kumilos, upang makipag-usap, upang magpataw ng mga limitasyon kung kinakailangan na nagiging instrumento ng banal na proteksyon. Alalahanin si Jokebede, ina ni Moises, sa Exodo, Kabanata 2. Sa mga panahong may utos ng kamatayan laban sa mga batang lalaking Hebreo, hindi siya sumuko sa kawalan ng pag-asa.
Ginamit niya ang kanyang karunungan, naghanda ng isang basket, ngunit higit sa lahat, ipinagkatiwala niya ang kanyang anak sa tubig na sumisimbolo sa ganap na pagsuko sa banal na probisyon, at pinarangalan ng Diyos ang kanyang pananampalataya at ang kanyang gawa na iniligtas si Moises at ginamit siya upang palayain ang isang bansa. Ang kanyang pananampalataya at pagsuko ay isang halimbawa para sa atin. Nakakakilala ako ng isang ina na nabubuhay sa patuloy na takot para sa kanyang anak na lalaking teenager na nakikisalamuha sa masasamang kasama. Pagkatapos ng masidhing panalangin na nananawagan para sa proteksyon at kaligtasan, ang kanyang anak ay bumalik sa bahay at nagsabi, "Nanay, hindi ko maipaliwanag, ngunit ayaw ko nang makipagsamahan sa mga taong iyon. Nararamdaman kong may isang bagay na nagprotekta sa akin mula sa isang bagay na napakasamang mangyayari." Ito ang kamay ng Diyos, di nakikita, ngunit makapangyarihan. Ang gayunding makapangyarihang kamay na nagprotekta kay Moises, na nagligtas sa anak ng inang ito, ay ngayon ay nakalahad sa inyong mga anak. Ang takot na pumipigil sa inyo ay nagbibigay daan sa pananampalataya na nagpapakilos sa braso ng Diyos. Damhin ang muling pagsilang ng pag-asa sa inyong puso. Natatandaan ninyo ba ang gabing iyon na ang takot ay napakalakas, isang nakakasuffocate na pagkabalisa? Ang isip ay abala na iniisip ang 1,000 masasamang senaryo. Ngayon, guni-gunihin ang kabaligtaran, isang malalim na katahimikan, isang angkla para sa inyong kaluluwa kahit na nasa gitna ng mga bagyo ng buhay. Isang kapayapaan na hindi umaasa sa mga kalagayan, ngunit sa katiyakan ng siya na nasa kontrol. Ito ang kapayapaang ipinangako ng Diyos, ang kapayapaan na, gaya ng nabasa natin sa Filipos Kapitulo 7, ay mag-iingat sa inyong puso at isipan kay Kristo Jesus. Ang kapayapaan ng Diyos ay hindi ang kawalan ng mga problema, kundi ang kanyang presensya sa mga ito, isang banayad na init sa dibdib, ang kalinawan ng isip na pumalit sa kaguluhan. Ang inyong mga balikat ay humihina, ang hininga ay lumalalim, isang gaan na nag-aalis ng bigat sa mga balikat, isang panloob na katahimikan na nagpapatotoo.
Ang Diyos ay narito, Siya ay nag-aalaga, ang lahat ay magiging maayos. Ang kapayapaang ito ay isang regalo, isang bunga ng banal na espiritu, gaya ng itinuturo sa atin ng Galatia 5:22. Pagnilayan ang mga salitang ito, Awit 4:8, sa kapayapaan ay hihiga ako at agad na mahihimbing. Sapagkat ikaw lamang, O Panginoon, ang nagpapahintulot sa akin na manahan sa kaligtasan. Guni-gunihin ang inyong sarili na isinusuko ang inyong mga alalahanin sa Diyos bago matulog na tumatanggap ng nakakapagpahingang pagtulog. Mateo 10:31. Hindi ba't dalawang maya ang ipinagbibili sa isang salapi? Gayon may hindi isa man sa mga yaon ang mahuhulog sa lupa nang wala ang kaalaman ng inyong Ama. Ngunit pati ng mga buhok sa inyong ulo ay bilang na bilang lahat. Huwag kayong matakot sapagkat kayo ay higit na mahalaga kay sa maraming maya. Damhin ang walang hanggang halaga na ibinibigay ng Diyos sa inyo at sa inyong mga anak na inaalagaan ang pinakamaliit na detalye. Pumikit. Guni-gunihin ang isang mapayapang lawa sa pagsikat ng araw, ang tubig ay sumasalamin sa isang asul at kalmadong langit. Isang banayad na simoy, nariyan ka, nararamdaman ang kapayapaan na pumupuno sa bawat selula. Ang kapayapaang ito ang nais ibuhos ng Diyos sa inyo ngayon. Huminga ng malalim at tanggapin. Isang lola ang nagkwento sa akin na ang kanyang apo ay sasailalim sa isang maselang operasyon. Ang takot ay nakapanlulumo. Nanawagan siya para sa kapayapaan ng Diyos. Para itong balsamo na ibinuhos sa aking kaluluwa. Isang di maipaliwanag na katiyakan na ang lahat ay magiging maayos at luwalhati sa Diyos, ang operasyon ay isang tagumpay. Ang kapayapaang ito ay nagpapatotoo sa banal na pangangalaga. Ipahayag ng may pananampalataya, ako ay anak ng kataas-taasang Diyos at ang aking mga anak ay mana ng Panginoon, iningatan niya. Ang kapayapaan ng Diyos na higit sa lahat ng pag-unawa ay namamahala sa aking puso at isipan. Hindi ako lumalakad sa takot, kundi sa pananampalataya at pagtitiwala, sapagkat mas dakila ang siya na nasa loob natin. Ang proteksyon ng Diyos ay hindi lamang isang pangakong darating, ngunit nagpapakita sa mga pang-araw-araw na palatandaan. Isang pagtakas mula sa isang maliit na aksidente, isang kutob na hindi pumunta sa isang lugar, isang mabuting salita sa tamang oras, ang di inaasahang paglutas ng isang problema. Ito ang mga bulong ng Diyos, mga kisap mata ng Diyos. Narito ako, inaalagaan ko kayo.
Isulat ang mga sandaling ito. Kadalasan, hindi natin nauunawaan ang mga gawa ng Diyos sa sandaling iyon. Ngunit sa paggunita, nakikita natin ang gabay ng kanyang probisyon. Isang hindi na natanggap ng inyong anak at naging kaligtasan. Isang kahirapan na nagpalakas sa kanya. Ang Diyos ay naghahabi ng isang kwento ng proteksyon at layunin, kahit na ang mga punto ay magkakaugnay lamang pagkatapos. Magtiwala sa kanyang na proseso. Pakinggan ang mga patotoong ito. Ang aking anak ay may hindi mapigil na lagnat. Nanalangin ako ng may sigasig at sa loob ng ilang oras, ang lagnat ay di maipaliwanag na bumaba. Mayroong isang malubhang aksidente sa daan patungo sa kolehiyo ng aking anak na babae ilang minuto pagkatapos niyang dumaan. Nakaramdam ako ng panginginig at napakalaking pasasalamat. Ang aking anak ay nabiktima ng bullying. Nanawagan in kaming magkasama at inilipat ng Diyos ang mga kalagayan. Isang guro ang nakialam at ang sitwasyon ay nalutas ng mapayapa. Isipin, kailan kayo o ang inyong anak ay nakaranas ng kaligtasan, isang di inaasahang tulong, tanging ang kamay ng Diyos. Sabihin, Panginoon, naaalala ko kung kailan mo kami iningatan mula sa ang pag-aalalang ito ay nagpapaaktibo ng pananampalataya para sa hinaharap. Ipinapahayag ko ng may propesiya sa inyong tahanan ang sinubukang nakawin ng kaaway mula sa kapayapaan at kaligtasan ng inyong mga anak, kawalang kasalanan, kagalakan, kalusugan, pag-asa, ay isinasauli ng Panginoon ng doble. Isang patotoo ng napakalaking kaligtasan na makikilala ng lahat ang makapangyarihang kamay ng Diyos. Payagan ang mga emosyon na dumaloy. Kung may mga luha, hayaan itong dumaloy. Ito ay ang banal na espiritu na naglilingkod sa inyong puso, na sinisira ang mga tanikala ng takot na nagpapalaya ng tunay na pananampalataya. Isumuko sa Kanya sa Espiritu ang bawat anak, bawat pag-aalala. Damhin ang bigat na umaalis sa inyong mga balikat at inilalagay sa Kanyang mga kamay. Pagnilayan, naniniwala ka ba talaga na ang Diyos na lumikha ng sansinukob ay nagmamalasakit sa mga detalye ng buhay ng inyong mga anak? Hanggang saan ninyo ipinagkakatiwala ang inyong pinakamalalim na mga alalahanin sa Kanya at nagpapahinga sa Kanyang soberanya? Kung alam ninyo ng walang pag-aalinlangan na ang inyong mga anak ay nasa ilalim ng pinakamakapangyarihang banal na proteksyon, paano nito mababago ang inyong buhay?
Ang banal na proteksyon ay parang isang binhi ng mustasa. Itinanim sa pamamagitan ng pananampalataya sa panalangin, mukhang maliit ito, ngunit lumalaki at nagiging isang matibay na puno kung saan ang inyong mga anak ay makakahanap ng kanlungan sa lahat ng panahon ng buhay. Ang bawat panalangin ay isang gawa ng pagdidilig sa binhi na ito. Ngayon manahimik lang, guni-gunihin ang globo ng gintong liwanag sa paligid ng inyong mga anak, damhin ang kapayapaan, tanggapin ang katiyakan ng pangangalaga ng Diyos. Kung kayo ay maniniwala at ipahahayag ang proteksyong ito araw-araw, makikita ninyo ang mga pader na espiritual na tumataas, mga anghel na nakakampamento sa paligid nila, at ang kamay ng kaaway na pinagagalitan bago pa man ito lumapit. Damhin ang pagbabago ng kapaligiran. Ang bigat ng pag-aalala ay nawawala. Isang banal na gaan, isang matapang na pagtitiwala ang pumapalit dito. Maghanda para sa isang bagong antas ng intercession. O kataas-taasang Diyos, El Shaddai, Panginoon ng mga hukbo sa langit, naaakyat tayo sa iyong trono ng biyaya na may mga pusong mapagpakumbaba ngunit may tiwala. Aba, mahal na Ama, na nakakakilala sa bawat hibla ng buhok ng aming mga anak. Ikaw ay aming kanlungan at kuta, tulong na laging handa sa pagdadalamhati. Pinupuri ka namin sapagkat mabuti ka, ang iyong awa ay tumatagal magpakailanman. Pinupuri namin ang iyong banal na pangalan, matalim na tore, kung saan nagkukubli ang mga matuwid. Ipinagmamalaki namin ang iyong kadakilaan, ang iyong dihamak na kapangyarihan, ang iyong katapatan na umaabot mula sa salinlahi hanggang sa salinlahi. Walang masamang makapangyayari kung saan nagniningning ang iyong liwanag. Salamat, Panginoon, sa bawat kaligtasan, sa kalusugan, sa probisyon, sa mga ngiti. Salamat sapagkat Ikaw ay isang Diyos na nakikinig at sumasagot sa mga panalangin at ngayon ay nararamdaman namin ang iyong pansin sa aming panawagan. Patawarin mo kami, Ama, sa mga panahong nagduda kami sa iyong pangangalaga, sa mga panahong mas malakas ang takot kaysa sa pananampalataya. Patawarin mo kami sa pagtatangka naming kontrolin ang lahat sa pamamagitan ng aming sariling lakas na nakakalimutan na ang pinakadakilang proteksyon ay nagmumula sa iyo. Linisin ang aming mga puso mula sa pagkabalisa at kawalan ng pananampalataya upang makapanalangin kami ng may dalisay at mabisang pananampalataya. Sa ngalan ni Hesukristo, ipinahahayag namin na ang aming mga anak ay eksklusibong pag-aari ng Panginoon.
Walang masamang makakaabot sa kanila, walang salot ang makakarating sa kanilang tolda. Ang makapangyarihang mga anghel ay nakakampamento sa paligid nila na iniingatan sila sa lahat ng kanilang mga lakad. Ang bawat sandata na ginawa laban sa kanila ay hindi magtatagumpay. Ang bawat dila na tumataas laban sa kanila sa paghatol ay hinahatulan natin sa ngalan ni Jesus. Panginoon, takpan ang aming mga anak ng iyong makapangyarihang dugo. Ingatan sila sa paaralan, sa paglalakbay, sa paglalaro, sa virtual na mundo. Protektahan ang kanilang mga isipan mula sa masasamang impluensya, mula sa mga maling doktrina, mula sa mga mapanirang pag-iisip. Ingatan ang kanilang mga katawan mula sa mga aksidente, mula sa mga sakit, mula sa karahasan. Protektahan ang kanilang mga puso mula sa mga kapaitan, mula sa mga trauma, mula sa mga nakakalason na relasyon. Palayain sila mula sa mga gapos ng pagkakaibigan na maghihiwalay sa kanila sa iyo. Bigyan sila ng kakayahang pumili ng mabuti at karunungan upang tanggihan ang masama. Naway ang iyong banal na espiritu ay maging patuloy na kasama nila, na gumagabay sa kanila sa buong katotohanan. Pinagagalitan natin sa ngalan ni Jesus ang bawat espiritu ng takot, ng aksidente, ng karamdaman, ng paghihimagsik, ng panlilinlang na nagsisikap na lumapit sa aming mga anak. Naway ang bawat pana ng masama ay masira at bumalik sa nagpakawala nito. Ang mga pader ng apoy ng Panginoon ay nasa paligid nila, damhin lamang ang presensya ng Diyos. Guni-gunihin ang kanyang mga anghel na naglilingkod ng proteksyon. Ama, sa lahat ng pananampalataya na tumitibok sa aming puso, ganap naming isinusuko ang buhay, ang kinabukasan, ang pisikal, emosyonal at espiritual na kaligtasan ng aming mga anak sa iyong makapangyarihan at mapagmahal na mga kamay. Naniniwala kami na sila ay iningatan, tinatakan, pinoprotektahan mo. Tanggapin ang aming panalangin sa ngalan ni Jesus. Amen. Damhin ang kapayapaan at tiwala na pinalaya ng panalangin ito sa inyong espiritu. Hawakan ang katiyakang ito. Kung ang panalangin ito ay humipo sa inyong puso at nagdala ng pag-asa, ipakita ang inyong pananampalataya ngayon. May iba pang mga magulang na nangangailangan ng gayunding proteksyon para sa kanilang mga anak.
Sa pagbabahagi ng panalangin ito, hindi lamang ninyo pinagpapala ang iba, kundi pinararami ninyo ang mga trinsera ng intercession at pinapalakas ang kalasag ng pananampalataya sa inyong sariling pamilya. Ibahagi ngayon, ipahayag sa mga komento sa pamamagitan ng pananampalataya, "Ang aking mga anak ay iningatan ng kataas-taasan at makikita ko ang kaligtasan ng Diyos." Ang inyong paunang patotoo ay nagpapalaya ng kapangyarihan. Huwag mag-antala, ang sandali upang takpan ang aming mga anak sa panalangin ay ngayon. Ang kaaway ay hindi nagpapahinga, ngunit ang ating Diyos ay mas makapangyarihan. Hindi kayo nag-iisa. Tayo ay isang hukbo ng mga magulang, mga lolo't lola at mga intercessor na nagkakaisa sa iisang banal na layunin: protektahan ang susunod na henerasyon. Gawin ang panalanging ito o isang katulad na panawagan na isang pang-araw-araw na ugali. 5 minuto sa mga tuhod sa umaga ay maaaring baguhin ang tadhana ng inyong mga anak. Marahil ay nakakaramdam kayo ng kawalan, isang kakulangan ng seguridad na higit pa sa pag-aalala sa inyong mga anak. Ito ay isang paghahanap para sa kapayapaan at proteksyon na hindi maibibigay ng mundo. Hinahangad ninyo ang isang Ama sa langit na talagang nagmamalasakit sa inyo. Si Hesukristo ang sagot sa paghahangad na ito. Siya ang mabuting pastol na nagbibigay ng buhay para sa kanyang mga tupa. Siya ang daan tungo sa banal na proteksyong ito, hindi lamang para sa inyong mga anak, kundi para sa inyo rin. Sinabi niya sa Juan 14:6, "Ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Walang sinuman ang makapupunta sa Ama, kundi sa pamamagitan ko." Maraming mga magulang ang nakakita ng tunay na kapayapaan at seguridad para sa kanilang sarili at sa kanilang mga pamilya nang isuko nila ang kanilang buhay kay Jesus. Natuklasan nila ang pag-ibig at proteksyon na hindi pa nila naranasan noon. Kung gusto ninyo ang kapayapaan at proteksyong ito, ulitin ang panalanging ito kasama ko mula sa puso. Panginoong Jesus, kinikilala ko na kailangan kita. Naniniwala ako na namatay ka sa krus para sa aking mga kasalanan at nabuhay muli upang bigyan ako ng buhay na walang hanggan. Patawarin mo ang aking mga kasalanan. Pumasok ka sa aking puso, maging Panginoon ko, tagapagligtas ko at tagapagtanggol ko. Punuin mo ako ng iyong banal na Espiritu. Gusto kong madama ang iyong pag-ibig at ang iyong kapayapaan. Sa iyong pangalan ay nananalangin ako. Amen. Kung ginawa mo ang panalanging ito, alamin na may isang bagay na nagbago sa langit at sa iyong buhay.
Maaari mong madama ang isang kakaibang emosyon, isang gaan, isang pag-asa. Ito ang paghipo ng banal na Espiritu. Ngayon ay anak ka na ng Diyos. Ang iyong mga kasalanan ay napatawad na. Mayroon kang buhay na walang hanggan at ang pangako ng kanyang proteksyon. Maghanap ng isang simbahan na naghahayag ng Biblia, basahin ang salita ng Diyos simula sa Ebanghelyo ni Juan at makipag-usap sa Diyos sa panalangin araw-araw. Nangangako akong magpapatuloy sa pagdarasal para sa iyo at sa inyong pamilya at hinihiling ko na manalangin ka rin para sa ministeryong ito upang maabot natin ang higit pang mga puso na may mensahe ng pag-asa at proteksyon kay Kristo. Kapag nakita mo ang kamay ng Diyos na pinoprotektahan ng iyong mga anak, bumalik dito at ibahagi ang iyong patotoo. Gusto naming magdiwang ng sama-sama. Gamitin ang hashtag #MgaAnakNaIningatanDiyos. Magpatotoo tungkol sa mga kaligtasan na ibalik na kapayapaan, mga pagbabago sa pag-uugali. At ngayon, naway pagpalain ka ng Panginoon at ingatan ka, naway ipakita ng Panginoon ang kanyang mukha sa iyo at kahabagan ka. Naway itaas ng Panginoon ang kanyang mukha sa iyo at bigyan ka ng kapayapaan sa iyo at sa buong iyong tahanan, lalo na sa iyong mga anak ngayon at magpakailanman, tulad ng nakasulat sa Bilang Kabanata 6, mga bersikulo 24 hanggang 26. Ito ay simula pa lamang. Maghanda upang makita ang isang sunod-sunod na mga himala at banal na interbensyon sa buhay ng inyong mga anak, sapagkat ang Diyos na nagsimula ng mabuting gawa ay tapat upang tapusin ito. Pumunta ngayon at maging isang tagadala ng proteksyon na pagpapahid na ito. Manalangin para sa ibang mga bata, hikayatin ang ibang mga magulang, maging isang parol ng pananampalataya at pag-asa kung saan ka inilagay ng Diyos.